Dami ng itlog sa loob, oh. Ganito ang isda na ito, eh. Oh, ang dami, may itlog siya sa loob. Hindi ko tinatanggal yan. Mga ano lang, hasang at saka yung tinitira ko yung itlog na yan sa loob. Mga nagtitinda sa palengke, kagaling magtanggal ng ano, hasang sa, ng isda. Kahit na ano pa yung bangus. Mahuhusay. Guys, napakamahal ang bilihin ngayon, ano? Paano na kaya tayo nito? Buti kahit paano ating mga kababayan, kahit paano may napaglilibang reels reels na yan. Ako, kailan na ako nakapag ano ng reels. Libangan lang. Pero wag kaasahan. Kasi hindi natin masabi kung yan bagay ano, may mapapala ka baga dyan o wala, o ano baga. Kaya mas maganda yung naglilibang lang tayo. Pati itong YouTube, nilibangan ko rin lang naman ito. Para lang, katulad nito, wala akong, wala akong makausap. Oo. Kaya malaking bagay itong ano. Nakaraan talaga, hindi talaga ako nakapag-upload. Nahihiya naman ako mag, kanina, gaya ako, dadalhin ko ang, bubuksan ko ang camera, eh, nahihiya naman ako. Daming tao. Hindi ko na blinag yung pagbili ko ng isda sa palengke, yung mga gulay doon, hindi na. Ngayon, lalo ngayon, asak ngayon ang mga gumagawa ng ano, video. Nung araw, hindi mo masyado, kaya malaya ka pa makapag ano eh, dala-dala ng video sa palengke. Mag, uh, camera, magbibideo ka sa palengke o kung saan man. Pero ngayon, medyo nakakahiya na. <laughs> Ang lalaki na ito. Ito yung, hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta parang galunggong siya na malaki.
Makapal kasi ng laman niya. Mukhang masarap oh. Sarap ito i, ano eh. Kahit ano naman pwede rito, ihaw, sigang, paksiw, or ano. Kahit anong klaseng lutong sardinas. Kasi ang taba niya oh. Taba niya oh. Kapal ng laman oh. Ito naman yung ano, flying fish yata itong isa. Ang hina ng tubig ngayon namin eh. Bakit kaya? Hina ng tulo ng tubig. Dito sa amin, sasara kami ng tindahan. Alas siyete. Kasi pag seven na, ng seven P M na, wala na masyado nang bibili. Sayang na ng kuryente. Sayang babayaran mo sa kuryente kapag bukas ang tindahan. Wala na naman bumibili. Uwian ng mga trabahador. Dito kasi sa amin, napapaligiran kami ng halos ng pabrika. Mga trabahador ang nandito, mga factory worker. Kaya pagka ano na, gabi na, alas siyete na, madalang na yung taong nabili. Kaya nagsasara ako ng alas siyete. Depende sa hinihingi ng tao. Depende sa ano nang nabili. Napansin ko na alas siyete wala na nabili. Sabi ko, ah, sara ko na ang tindahan kasi wala namang ano eh, lugi ka lang sa kuryente. Kumakain ng kuryente, wala naman napasok. Mabuti pa kako, isara na natin. Pagdating ng seven, sarado na ang tindahan. Ang hina ng tubig. Yung isa, ito yung ano, pero yung, yung bagang may ano, uh, may tuka. Parang flying fish nga yata ito. Pinaano ko na, pina, tira-tira ko na doon sa palengke, sa binilihan ko na isda.
Hugasan mabuti kasi yung isda eh, pinipindot-pindot ito ng mga nabili. Nakatiwangwang lang doon, dadapuan ng langaw, ng bangyaw, ng langaw. Kailangan hugasan mabuti ang anumang isda o karne na binibili natin. Hugasan mabuti. O kahit yung guys na bigas, pag nagsasaing tayo ng bigas, kailangan natin hugasan mabuti kasi may nakita akong isang ano sa YouTube. Hindi ko kilalang vlogger pa man din siya. Gusto ko sana mag-comment, nahiya naman ako. Yung dalawang hugas lang ng bigas. Ako guys, talagang hinuhugasan ko mabuti ang bigas. Hanggat malinaw na yan talaga ko. Hindi ko tinitigilan na hanggat may nakikita akong ibang kulay. Hugas ako hugas. Siguro na nakakawalo akong hugas. Kasi ang bigas na yan ay ano eh. Lalo ibili mo sa tindahan, sa palengke. Nakatiwangwang maghapon yan dyan, ari alikabok. Yung mga tuyo-tuyong dura-dura ba na naging alikabok. Tumataas yung gabok, babagsak sa mga, mga tinda, kasama ng bigas dyan. At hindi natin alam, baka sa bodega eh, naiihian ng daga o anumang klaseng ano, na pwedeng makadapo sa bigas na makakasama sa health ng tao. Eh, kailangan natin ang bigas. Lamasin natin at saka hugasang mabuti. At saka yung mayroon pang anti-bukbuk yan. Para hindi bukbukin ang bigas. Eh, kaya kailangan talaga natin hugasan mabuti. Maliban lamang guys kung kung ang inyong ano, ang inyong bigas na, na ano ay uh, uh, ginagamit eh yung bagong ani, bagong pabigas. Okay lang yun kahit mga dalawang hugas o kahit hindi nyo na hugasan eh. Pero kapag ibinili nyo, ay hindi tayo nakasigurado kung ano nangyari sa bigas na yun habang nasa bodega, hanggang sa, sa tindahan, sa palengke, hindi natin, hindi tayo nakakasigurado kung ayan, dumating ang aking kasama. Hindi ko, hindi ako nagluto ng gulay. Bukas na lang yung papaya. Wala na ako time magluto ng... Kasi ang, ang papaya kasi matrabaho pa. Babalatan pa yan. Hindi katulad ng dahon lang na madaling, madaling gawin.
Ano
Natawag ako sa'yo kanina sa Viber. Eh ano, hindi ka naman nasagot.
Hindi, tinatawagan nga kita eh.
Para i-inform ko sa'yo na hindi ako nakagulay ngayon ng papaya.
Ito nga guys, eh ano, eh,
Natawag din ako sa'yo, hindi rin. Natawag din ako, hindi tayo magkatawagan.
baka may kausap kang ano, iba kaya hindi ako makapasok.
Kaya wala, naka-off ang aking data pag ganun.
Ah, kaya, kaya pala.
Pag naka-off ang data, hindi magre-ring.
Ito.
Diba?
Matapos itong ano,
At anong gawin mo, mabuti.
ang gagawin ko dito, ah, lalamasin ko ito ng asin.
Siyempre, nakasaling nga ang cellphone mo. Hindi
Lalagyan ko siya ng asin.
hindi mo maririnig ito pag nag-ring. Hindi pwede iwanan ko ito kasi nag-ring ko sa gusto.
Para, itong asin na ito guys, oh. Para maalis kung ano man ang matigas kasi ang isda eh pagka nilalagyan mo ng asin. Saka nalilinis mabuti. Nalilinis siyang mabuti pagka nilagyan mo ng asin yung tubig. Para ako naglalaba. Kita mo siya. Saka parang pag nilagyan mo ng asin, kahit hinugasan mo na ilang hugas, parang lumalabas pa yung lansa, naamoy ko yung lansa. Sabihin, lalo siyang nalilinis. Umaangat yung kung ano may mga nakadikit sa kanya, umaangat pa sa isda. Tsaka ang isda lalong kumikintab. Lalo siyang kumikintab. Kapag siya'y nilinis na, medyo madilim ang ilaw namin eh. Ayan. Sabi niya, ano man, ano man guys ang bili natin sa palengke, kailangan natin linisin mabuti. Tulad nito. Ang tubig eh, ayan na naman, oh, nilamas ko sa asin. Nilamas ko sa asin. Sandakot na asin.
Wala sila pare.
Kaya makintab siya.
Sampay mo nga rin mamaya. Okay.
Tama siya, oh, makintab.
Sampay mo nga rin mamaya. Ha?
Pakilagay na lang dyan. Ay, makintab siya, oh. Ito, isa pa uli.
Papatay ng ilaw? Wala tayo oras na
Isa pa uli. Lagyan ko pa uli ng asin. Isa pa uli ang asin.
Ayan. Kita mo, tuloy habang nilalagay mo siya ng asin, lalong lumalansa yung amoy ba? Masubukan nyo pag nag, ganun ginawa nyo. Maamoy nyo yung, yung ano, yung katas ng isda. Lalong yung lumala, malansa yung ano, yung tubig, yung pinaglamasan ng isda. Yan. Kintab na niya. Oh. Mm. Yan, okay na. Okay na. Ay, ito ang banlaw. Ang linis, oh. Ang kintab ng isda. Hindi na maganda ang aking ano. Parang madilim. Medyo madilim lang ang aking ganda ng pagkakalinis. Ang kintab ng isda eh. Yan. Okay na kasi. Nilagay ko na ano, yung Himalayan salt. Himalayan salt na ilagay ko. Himalayan salt. Ayoko masyadong maalat na isda. Konti lang. Okay na.
Lagay ko na sa ref mamaya maya. Linisin ko muna itong lababo. Kasi pag hindi ko tinanggal itong mga hasang dito, aakyat ang pusa. Dito ay napakamahal ng bilihin natin ngayon. Sobrang mamahal ng bilihin. Kailangan, kailangan kayo i-ano eh. Sipag-sipag sa panahon ngayon. At hindi ka talaga kikilos. Hindi pwede isa lang nagtatrabaho. Pumunta nga ako sa Bulan. Sinama ako ng kasama ko mga kapatid ko. Siya pa namasahe sa akin. Hindi pa nga pala ako nakapag-thank you. Ay ate, Ate Jay, thank you nga pala dun sa ikaw na masahe sa akin papuntang Bulan, Sorsogon. Ah, thank you very much. Maraming salamat sa hindi ko nasabi sa'yo nung nakakaraan, alala ko nga pala ngayon. Hindi mo ako pinamasahe, hindi ako makakapunta ron. Hindi ko makikita yung kung anong kalagayan ni Ate Merly. Nakakaiyak talaga. Alala ko naiyak talaga ako. Ayoko umiyak. Ayoko umiyak. Ay. Kaya saya na. Pero ngayon, nakakatuwa din ngayon kasi kahit na medyo marami nakakalungkot na mga ano ngayon, mahal ang bilihin, nakaka-pressure talaga, mamahal ang bilihin. Eh, kailangan talaga kung hindi ka malilibang-libang talaga, mag-iisip ka eh. Buti nga ka, may mga ganito eh. Lalo sa Reels, natatawa ako sa Reels eh. <laughs> Mis, hindi nga, ako hindi nakapag-upload ng Reels, pero tuwang-tuwa ako manood ng mga Reels. Tuwang-tuwa ako pag, uh, pagbukas ko ng cellphone, mayroong Reels, nakakatawa. Eh, sus talaga naman tawa ko. Pero ang mukha ko raw eh, mukha raw. <laughs> Mukha raw eh, masungit. Akala lang nila, masungit. Hindi nila pag tumawa ako, eh, talaga naman. Sarap pati mag-follow, sarap mag